Oh, say muna, Chubs.
Kuya, kamukha ni Johnson eh.
Ha, video.
Ayun na.
Yung mata.
Kuya, dahan-dahan lang. Kuya, dahan-dahan lang.
Video na yan.
Hmm, video na.
Uy, bebe ko, dahan-dahan ka.
Ay.
Hoy, Cyrene!
Lalo na to.
Kaya niya yan.
Dahan-dahan ka, malandi ka. Ay, nice one na.
I- iyan mo yung ano, yung, yan.
Nagsabay-sabay siya.
Tama mo yung ano, sama mo yung tubig.
Kai, ka! Go, Bebe Kai! Go, bakla! Oh!
Dapat yung paa mo yung umpisa. Masakit yung pag dito ka bumagsak. Dapat pa ganun.
Bakla! Sabi mo! Bye,
Yung hindi nakikita yung baba, yan, ganyan.
Arte mo.
Yan sa akin.
Palakpakan niyo naman si Ben.
Go, Bebe Kai! Ayun na! Ayan na talaga!
Ito, ito, malaki-laki ito, malaki-laki.
Binabaan kasi, dapat tinataasan para hindi masyadong tatama sa lupa eh.
Bebe Koy, baba pa!
Wala namang tatamaan.
Baba pa dito, dito. Yan, dyan, dyan.
Baba ka pa!
Kasi sasayad ka dyan eh.
Todo mo yung talon.
Sasayad ka.
Hindi ka sasayad.
Hoy, sasayad ka dyan.
Sumayad ka, lapit na, lapit na.
Baba ka pa!
Bigat.
Baba pa, baba pa.
Meron pa isang babaan.
Baba pa, isa pa. Yan, dyan.
Kinakabahan si...
Hindi, nga
Hindi, si Say nga eh.
Eh, tama, okay lang yan dyan.
eh.
Kaya na yan.
Hoy, baba ka ang kulit. Sasayad ka nga.
Hindi ka sasayad.
Hindi, tatalo naman.
Kahit na di eh.
Todo mo eh. Todo mo yung talon.
Oo, kailangan todo talon yan eh.
Ay!
O, diba? Gigigil siya.
Oh, sarap ng dive nyo pag ano no.
Ba't ang ganda ng dive niya? Ba't sa'yo?
Oo.
Straight point.
O, si T L na daw.
Ayoko, takot ako sa mga ganyan.
Hi.
Promise.
Sarap, oo.
Sige.
Tatalon din siya.
Sige.
Ang gawin niyo na yung sarap.
<laughs>
Busy siya.
Kain niyo na yung sarap.
Tingin ako, John.
Grabe, dami.
Sumayad yung tupan mo sa ano, sa lupa.
Ano natin?